Lagay na natin ang nilagang paa ng manok. Pinagsabay ko na para madaling kainin. Pinutol-putol ko muna to kanina. Yung sabaw na lang ang bigay niyo sa bata. Huwag niyo nang bigyan ng paa ng manok. Baka mabilaukan pa. Hmm. Sarap niyan. Star margarine. Mm. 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 Pork cubes. Saka sotanghon, binabad ko muna at ginupit-gupit. Hmm. Hindi na nakakuha ng dahon. Ito na lang. Okay, alright. Tapos na. Pwede na to. Mm-hmm. Ang sarap talaga magluto. Wala ang aking talent. Magluto na magluto hanggat nakakatayo pa. Yihi!